Yan lang, maiksi yung kabila eh.
It's ako.
Kaya hindi na magka-damage, sayang eh. Ingatan ko nga, sayang.
Wala ba tayong shout out dyan?
Kalaki pa naman, oh.
Ah.
Kalaki ng sipit eh.
Shout out. Shout out sa mga alimango.
Mas malaki yan dito.
Oo.
Buhay man dagat.
Mga pitong buhay ito.
Nagalimango rin kaya kay
Mang-iilog ah.
Ay, bag-ilog.
<laughs> Talaga.
Ha?
Ha?
Nagalimango rin kaya?
Oo.
Dami?
Apa nga, dalawang piraso.
Welcome to Boy Kalawit.
Layo na ng nilakad namin. Puro tinik na yung ano, mas marami pa yung tinik sa nahuli.
Sa?
Marami pa yung tinik pa.
Doon po meron ding butas ng alimango.
Ayaw mo labas.
Yun. Pero maliit. Ito naman. Laki.
Isus.
Ganito sa ano na yun, oh? Mga 5 pirasong ganito.
Ano nakaraan, dami namin huli. 6 na kilo.
Ganito. Tapos ganito kalaki.
Hmm?
Hindi siya masabitan.
Katagilid ka te. Kung nakaharap mo na sana kunti. Ay, oh. Sipit.
Kahit isang galamay nga lang, yun, oh, reject na.
Hindi rin man. Malaki nga lang kabawasan.
Oo, malaking bawas.
Isang galamay lang, no?
Parang kabawasan yata isang parang 25 pesos eh.
Sayang pa rin.
Malaking ano din.
25 pesos ibili mo pa ng ano, kalahating kilong bigas pa yun.
<laughs> Ating kilo pa nga.
Ibig sabihin galing na kayo sa baba?
Oo.
Wala. Ano eh?
Sa pirasong ano ko namin doon.
Nako, tol pa yata. Diyan na sa labas. Diyan na sana yung kain eh. Gulat ako na uno eh. Pinahirapan ko pinalabas eh. Ginulat ako.
Sure.
Ay sus. Baka bumalik ka pa dun. Dito ka na.
Ano nga na yung pang-abot to?
Lalim pa.
Abot ko na. Dinukot ko na nga lang.
Ay, nabot na rin.
Baka magkaroon pa damage eh.
Ayun!
Nga.
Sayang.
Grabe, laki. Talagang halatang halata mo kaya pa siya nasundot, no?
Aroy!
Yun nga, dalawa.
Aroy, tanggal pa, dalawa.
50.
Sayang.
Yan.
Isang kilo. Oh, grabe laki, oh.
Mga pitong guhit oh. Sana kung hindi naputol yung isa na yun, oh. Maganda-ganda sana.
Taba oh. Tsura niya pala. Latak-latak.
Sus, kaigsi man to. Kasi mahaba, wala pang putol to eh.
Yeah. Mga kabarangay po namin sila na ito rin, hanap buhay ay pag-alimango.
Di ba sa mga tali no yun, oh. Yan lang, maiksi yung kabila eh.
It's ako.
Kaya hindi na magka-damage, sayang eh. Malaki pala yan.